Napakapangit naman ng mga bahay ng Indyong ito. Paano kaya sila nakapaninirahan dito? Ah, kailangan maging Indio ka nga muna bago magawa ang gayon. At ang sasama ng ugali, puro mayayabang. Nasalubong na tayo ay hindi man lang naghubad ng sombrero. Sige nga, pukpukin mo ng sombrero gaya ng ginagawa ng pare at opisyal ng Guardia Civil. Turuan mo ng urbanidad.
Eh paano kung pukpukin din nila ako?
Bakit? Hindi ka ba lalaki?
Eh pilay ako eh.
Wala ka talagang silbi. Hindi ka dapat nakipagkamay sa isang tenyente lamang.
Ngunit siya ang komandante dito.
Eh ano? Bakit? Tayo ba'y mga Indio?
Palagay ko'y tama ka.
Pwe! Bakit ganyan ka makatingin sa akin? Naiinggit ka ba?
Ako maiinggit? Maiinggit ako sa kulot mong pagmumukha?
Halina't huwag mo na lang siyang pansinin.
Bayaan mo turuan ko ng leksyon ng hampas lupang walang hiyang ito. Kilalanin mo kung sino yung kinakausap. Baka akala mo ay sino lamang ang probinsyana o babaeng kaladkarin ng sundalo. Sa bahay namin sa Maynila, ang isang tenyente lamang ay hindi nakapapasok. Pinaghihintay namin sa labas.
Man ninyo, senyora, maaaring hindi nga nakakapasok ang mga tenyente sa bahay niyo, pero pwede ba ang mga tilantod na katulad niya? <laughs>
Aba!
Pakinggan mo ako. Ako ang mataas at marangal na tao ay magpapakapang makipag-usap sa iyo. Gusto mo atang labhan ang mga damit ko. Babayaran kita. Akala mo ata hindi ko alam na isa ka lamang na labandera.
Sa palagay mo, hindi naman alam kung anong klaseng tao ka at ang kasama mo, bistado ka na. Ipinagtapat ka sa akin ng asawa ko, senyora. Iisa lamang ang lalaki sa buhay ko, pero ikaw ilan? Maraming lalaking dahil sa gutom ay kinakain na lamang ang tira-tirahan ng lahat. Pwe!
Baboy, bumaba ka rito at dudurugin ko ang marumi mong bunganga.
Narito na ako, senyora, sa baba. Bakit hindi mo padurugin ang aking bunganga? Panay daldal lang pala ang kaya mo.
Mga ginang!
Dapat mong turuan ang asawa mo. Ibili mo siya ng mga gandang damit. At kung wala kayong salapi, magnakaw kayo sa mga taong mayayaman.
Ginang, pasalamat ka. Nagugunita ko pang isa kang babae at kung di ay natadyakan na kita.
Tenyente!
Tama na, Doktor na Pilanton. Magsagwan ka muna.
Tama na, mga ginoo, mga ginang, magsitigil kayo.
Huwag kang makialam dito, Santo Santitong Pari.
Pakiusap, Linares, iuwi mo na ang iyong pinsan.
Pinsan, hamunin mo ng duelo ang tenyente at kung hindi ay, ibubulgar ko kung sino ka talaga.
Pero bakit? Sige, Donya.
Aha, papakasal ka pala sa lalaking yun. Sabi na nga ba't mapaglihim ka, salawahan.
Tandaan mo, Clarita, huwag kang magpapakasal sa lalaking iyon at baka pati aso'y insultuhin ka. Pwede bang ihatid mo muna ako sa aking silid? Tara.